Oh guys. Oh, ay tesa arang ka dilim oy. Di ara guys, oh. Magkape sa ta kay nahuman naman ko panihapon niya kay gigutom man ko. Na mangaon sa ta di ari oh. Mag-inom-inom ta aring atong tinapay, magkaon-kaon ta aring atong kape. <laughs>
Paligan nga ng Rodel.
Oh, <laughs> oh dira oh. Ah.
Bawa na ka ng Rodel.
<laughs> Dara oh. Mainit pa ang atong kape. Mm. Parang malaki yata ang tasa ko ngayon. Kasi naubusan na ako ng tasa. Hindi pa ako nakahugas. Bukas na. Mainit pa guys kasi sinasawsaw ang... Ewan ko guys bakit ano, ganito talaga ako pag magkape. Isawsaw yung tinapay sa kape bago kainin. <clears throat> Kayo guys, nagkakape din kayo kahit gabi? Kaya nagkape ako guys kahit gabi kasi kumain na ako kanina. Eh ngayon humapdi yung tiyan ko kaya imbis kakain ako ng kanin, ito na lang kainin ko, kape at saka tinapay. Nawala na kasi yung acid ko kaya uminom naman ako ng kape. Kasi bakit hahanap-hanapin yung kape guys.
Ay, naku siya. Umuto mo na ako siya kasi sakit ito to. Ito talaga ang.
Okay guys, thank you for watching. Bye!